Hello mga kasari, ayan, uh, dumating na nga yung in-order ko sa Shopee na baby wipes. So, ten pieces nito mga kasari ay ma- mabibili mo lang sa halagang eighty pesos. So, dalawang order ito. I mean, twenty pieces itong in-order ko kasi mura lang kasi siya. Kaya sa Shopee na ako bumili. So, binibenta ko to siya sa halagang fifteen pesos bawat isa. So, mabenta siya sa akin kasi mura lang siya mga kasari. Sa iba kasi binibenta nila to is twenty-five pesos. So sa akin fifteen lang. So ito, dumating na rin yung aking in-order sa aking ahente na mga Century Tuna at uh, iba pang mga dilata. So ito yung pinakaano ko mga kasari, masarap lang umorder pero mahirap siyang i-display. So ito ding mga sabon galing din to sa Unilever, ayan. Dumating na rin siya mga kasari, mga Eskinol, pants, ayan. Uh, galing din to sa ahente ko. Medyo mas mura kasi sa kanila ng konti kumpara sa grocery. So mga ano to mga kasari, mga surf at saka mga cream silk. Ayan, may Eskinol din at saka Close Up. So, eto din mga kasari, oh, dumating na din yung aking isang in-order sa Shopee na lagayan ng mga uh, biscuit. O, ayan. So, tatlong ano lang to mga kasari. Ah, uh, ito kasing mga pinaglalagyan ko ng mga aking candy. <laughs> So, dumating na rin yung aking in-order din sa Shopee na seaweeds. Ayan, mabenta to sa akin mga kasari. Gustong-gusto ng mga bata yan. So, eto na. Pinaghiwa-hiwalay ko na muna yung aking mga in-order para hindi siya mahirap lagyan ng presyo. So, ayan. Magdi-display muna nga ako mga kasari. Thank you! Bye!